Check my check my check my check. So what's up sa inyo mga paps? Hindi na yata ako sanay mag-vlog. So ayun mga paps, tinatry ko lang itong camera natin, no? So another trial na naman to mga paps. Another trial. Lagi na lang tayong trial mga paps. So ang gusto ko kasi mga paps, bago tayo mag-start sa ating pagko-content ulit, no? Gusto ko masiguro natin yung camera natin kung wala siyang magiging issue sa ating pagbablog. Yon. So kasi mas maganda na yung baka ginamit natin tapos hindi tayo sigurado sa camera natin kung anong mangyayari. Kaya tinatry muna natin siya mga paps para at least makapag-upload man tayo, maging goods yung lahat. Ayun. So actually kanina pa tayo bumabakbak, no? Bilang MC Taxi. Ayan. So nagpalit na tayo ng trabaho mga paps. <laughs> Hindi na tayo lalamove ngayon. Pero tignan natin, baka pagdating ng December makapaglalamove ulit tayo. Pero syempre titignan din natin kung anong mas malakas. Eh, alam naman natin pag December malakas si Lalamove eh. Lumalakas na yan pag December eh. Pero tignan pa rin natin mga paps kung anong magiging sitwasyon, no? Ang tagal, ang tagal kong hindi nakapag-vlog mga paps. Siguro December 25 pa, last year pa yun mga paps, yung ating last vlog. Yung lumabas tayo ng December 25, no? <laughs> At eto ngayon tayo, ayan, at bumabiyahe tayo mga paps. Kanina pa tayo bumabakbak, siguro naka 6, 7, 8 na tayo mga paps. At syempre na-miss kong mag-vlog, sino ba namang hindi, di ba? <laughs> Nakakamiss din naman talagang mag-vlog at na medyo naninibago na rin ako dahil alam nyo naman dati sobrang daldal natin. At nasira kasi yung camera natin mga paps, ayan, kaya natigil tayo. So ngayon nakakapag-invest tayo ng panibagong camera natin. Kaya ito tinatry natin hanggang sa maging goods bago natin ituloy-tuloy yung ating vlog, yung ating pagko-content bilang MC Taxi Rider. Yon! <laughs> So actually mga paps, pangatlong camera ko na to eh. Yung una kasi yung Hero 9 natin eh. Medyo nagka-problema ako sa mic adapter natin. Ayun. So hindi niya nasasagap yung ating mic adapter. So nakakainis lang, no? Ang ganda-ganda sana ng quality nun. At syempre shoutout nga pala sa mga riders, sa mga co-riders natin na bumabakbak ng Manila, Pampanga mga paps. Kasi ganito yon, kapag may Natipuhan tayong camera na nasa parte ng Bulacan o Manila mga paps. Pinapasabay natin sa mga kapwa nating riders pabalik dito. Ayun. So syempre nagbibigay tayo ng pasabay fee. Kailangan yun, di ba? Hindi naman pwedeng pasabay lang tapos libre lang, di ba? <laughs> Shoutout nga pala, ayan, lalong-lalo na kay Pops Jeff. Ayan, kay Pops Jeff, siya lagi yung tumutulong sa atin sa mga riders para maghanap ng riders. Ayan, para may maisabay tayo. Pasensya na kung ngayon lang ako nakakapagpasalamat sa iyo kasi ngayon pa lang natin inuumpisahan itong pagko-content natin at trial pa. Pero i-upload natin to syempre. Kailangan natin i-upload to para makita natin kung gaano kaayos sa YouTube channel natin itong ating bagong camera. Ayan. So, papunta tayo sa ilalim ng Sampaloc kasi mga paps. Doon tayo tatambay. Ayan, at konting vlog lang naman to mga paps. Konting trial lang muna sa ating camera. Kasi mga paps, yung nakalagay na memory dito is 32 gig lang. Tsaka yung mga battery natin, hindi ko alam kung ilang minuto tatagal, no? Kaya sinasamantala ko na hanggang malobat sila. Although may mga dala tayong spare. Actually mga paps, kakakuha ko lang nito <laughs> ng camerang to.
Uy, uy, sana all.
Ayan, shoutout kay sir na taga Villasol. So syempre kailangan nating i-try muna yung camera, no? Ayan, sa mga nagtatanong mga paps, ayan, GoPro Hero 7 pala itong camera natin ngayon. Ayan, so nakapag-upgrade na din tayo at nakapag-invest na rin, no, ng ating camera. So sana tuloy-tuloy na yung ating pagko-content. Ayan. So ang gusto ko lang dito mga paps, yung stabilization. Ayan, para hindi nakakahilo yung mga video natin, para smooth na smooth pa rin, di ba? So ayan, sa lahat ng hindi nakakaalam, dito ang tambayan natin mga paps. Ayan, ilalim ng Sampaloc. Sa mga hindi updated dyan, ayan, nagpalit na tayo. Isa na tayong Joyride ngayon at saka Maxim, no? So sa darating nating vlog mga paps, pag-uusapan natin yan, yung about sa Maxim, yung mga issue ng Maxim. Madaming issue ang Maxim dito at ganun din si Joyride. So pag-uusapan din natin yan, tatalakayin natin yan. So abang-abang lang mga paps sa ating mga content. So mag-uumpisa na naman tayong magdaldal. <laughs> So ayan, may lalabag pa rin tayo dito. Naka-install pa rin yan. Wala na yung top box natin eh. Nasa bahay. So ito kasi, yung mga bata kasi sa school, medyo madami na yung gamit nila, hindi na kasya sa top box natin. So itong lalabag ang ginagamit natin. At the same time, mas maganda may top box lalo na nag-MC taxi ka dito sa Pampanga. Yon. So alam nyo na yan, alam nyo na yan kung bakit. <laughs> Anyway, yan, for trial video lang naman to mga paps. So sinusubukan lang natin tong bagong kuhang camera natin. As in, ngayon lang mga paps, siguro 30 minutes ago pa lang.
30 minutes ago pa lang na nakuha natin tong camera na to sa Villasol. Yon, so medyo kumpleto naman na siya at all goods naman na siya. Yon, so yun mga paps, at siguro tapusin ko muna to. Ayan, abang-abang lang sa ating pagko-content. Wag muna ngayon. Wag muna ngayon kasi bitin na yung oras eh. Kanina pa ako nag-start, kanina ng alas 6 eh. Shoutout nga pala sa lahat ng MC Rider dito sa Pampanga. Ayan, so sana makita nyo tong vlog natin at masuportahan nyo ako. Ayan, sa lahat ng Lala Paps ko, sana panoorin nyo pa rin yung mga content natin at huwag pa rin kayong magsawa. Ayan. <laughs> So magi-start na tayo ulit mag-vlog. Ayan. So wala eh, ito talaga kasi yung passion natin mga paps. Parang na-enjoy ko kasi ito eh. Gaya nga ng sabi ko sa mga previous vlog natin, nai-enjoy ko kasing mag-vlog. Ayan, as in, talaga nai-enjoy ko kahit may manood sa akin o wala. Nai-enjoy ko talagang mag-vlog. Ewan ko ba bakit, no? Kasi siguro naiinip ako sa daan, gusto kong salita ng mag-isa sa helmet. <laughs> At kausap kayo, syempre. Shout din pala sa mga nakatambay dyan sa may Holy Mary. Sana nandyan pa rin kayo ngayong araw ng Undas. So yun mga paps, at keep safe sa ating lahat. Sa lahat ng pupunta ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay, ayan, keep safe sa inyo. Ayan. Mag-iingat kayo lagi. At sa mga kagaya kong MC taxi na nakalabas ngayon, ayan, ride safe sa inyong lahat. At sa mga lalapaps natin na bumabiyahe ngayon, so wala akong ideya kung malakas o mahina, kaya wala akong may share sa inyo dahil hindi ako naglalalamove ngayon, nakapatay yung app natin. Mag-iingat kayo at ride safe sa inyong lahat. So ride safe sa ating lahat mga paps. So yun lang mga paps, ayan. Maraming maraming salamat sa panonood, sa kadaldalan lang ito kung ano-anong pinag-share ko. Maraming maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat at God bless. Yun. It's me again, CapampanganTV. Just call me Caps for short. Bye-bye. Peace out. Boom.